What's up and welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga bi, ano bang gagawin natin ayun, diba? So ngayon, ang ating vlogs nga wala tayong update ngayon sa, ay nakaraan sa ating YouTube channel mga bi. So nandito naman tayo sa kwarto ko mga bi ha. So ang ating content, ayan, siyempre may, may nagregalo sa akin mga bi, siyempre December, diba? So may regalo sa akin, unbox natin yung regalo nila sa atin mga bi. Ayan, ano ba ang regalo nila sa atin? Siyempre, ito muna yung aking video mga bi ay um, siyempre wala pa tayong pangmukbang mga bi, kaya mayroon pang mukbang kaso lang wala pa mga bi kasi mahal dito yung bilihin, hindi katulad sa, sa Brooks. Mga mabibili kang halagang two hundred na ano, kung anong gusto mo. Dito kasi mga bi, malayo kami sa bayan. Ayan, diba? So pamasahe pa. Ta, diba? Tsaka hindi ko pa ito alam pasikot-sikot sa Puerto sa lahat talaga mga bi. Hindi ko pa alam. So yung, ito yung mga bi, background natin ay may fan yan dyan mga bi. So number one mga bi, ito po, ito po mga bi, ayan, diba? Yung mga bag to mga binaregalo sa atin. Ayan, regalo mga bi, oh. Ayan. Regalo sa atin sa yung December. Ayan mga bi. Regalo ng amo ko mga bi. Ah, diba? Regalo. Ang ganda ng bag na to mga bi, oh. Mm. Ayan. Regalo sa akin mga bi. Kasi nga, maganda siya mga bi. Ayan. So, pag maglakad ako mga bi, mayroon akong gagamitin mga bi. Oh, number isang bag. Ayan, maganda mga bi. Bet ko yung mga ganitong bag. Pero may maliliit din ako mga bag mga bi. So, wala tayong ring light. So, naging lapag ko lang dyan yung aking cellphone. Ayan, isang bag. Ito na yung isang bag mga bi. At syempre, pangalawang bag mga bi, ito. Regalo lang ito nila sa akin mga bi, December. Kasi marami akong best friend mga bi sa El Nido nakaraan. So, doon ako nag, nagbagong taon sa El Nido. So, regalo nila to sa akin. Ayun, diba? So, kasi nga, panapunta ako ng bar mga bi doon sa El Nido. Marami akong friendship mga bi. So, niregaluhan nila ako ng bag mga bi. Ito, ay maliit lang to siya mga bi. Ayan, maliit lang siya mga bi. Bagong-bago yan mga bi ha. Mm, diba? Siguro nag-in-order lang nila to sa TikTok. Ayan, diba? Kasi nakikita ko minsan sa TikTok may ganito eh. Ayan, pangalawang bag mga bi. Doon sa El Nido to, mga regalo to sa El Nido mga bi. Bag yan siya mga bi. At so ngayon, ito naman mga bi, regalo sa akin ng... Ito naman mga bi, regalo naman ng amo ko mga bi. Yung amo ko na, yung ano, yung sa El Nido. So nag-alis tayo doon. Siyempre, nalipat ako ng trabaho mga bi. Diba? Yung vlog ko rin yon, yung nag-alis na ako doon. Siyempre, pag hindi mo na kaya yung trabaho mga bi, mag-alis, pwede ka naman magpahinga mga bi. Kung hindi mo kaya, maghanap ka ng trabaho na kaya mo. Ayan, diba? So, ito mga bi, ayan, Louis Vuitton. Ma original yan mga bi, yung bag na naging regalo sa akin ng amo ko mga bi. Ayan, ang ng kapatid ni Karoka T V. Ayan, Louis Vuitton. So, siya na pag shala-shala at mga bi ha. So, ito, ito talaga mga bi, hindi to sa TikTok yung ano, kasi Louis Vuitton. Um, original talaga to siya. Nasa, parang nasa one five to siya mga bi. Hindi pa na, yan. Nilalive kasi ito ni Kuya nakaraan, tapos wala pa, wala nagbili. So, ngayon, Niregalo niya sa amin, magkuha daw kami ng bag doon. So, at saka kila Jerica mayroon din. Sa mga katrabaho ko mga bi, bag din mga bi. So, ang ganda ng ano niya mga bi, oh. Oh, diba? So, dalawa siya mga bi, dalawa. Dalawang zipper. Ayan. So, kasi nga, December, nag-alis na ako dun sa kanila. Tapos, yung December, parang December eighteen, ganun. Ay, eighteen yata mga bi. Nag-alis na ako doon. Tapos naman, yun. Siyempre, niregaluhan tayo ng bags. Yan, di ba? Sabi niya, pili lang daw kung ano napili. So, sabi natin si Ren, maganda raw ito. So, kaya ito na yung ginawa ko mga bi. Di ba? So, ito pa mga bi. <clears throat> Regalo rin ng mga bi ng aking friendship mga bi sa El Nido. Ayan. Ayan. Ito yung regalo niya. Oh, ayan, di ba? Ayan. Ay, maraming salamat kay Clifford. Ayan, friendship ko kasi si Clifford doon mga bi sa ano, sa El Nido. Ayan. So, hindi ko alam mga bi, bas, pero nagregaluhan ko rin sila mga bi. Ayan, di ba? Regaluhan ko din sila sa El Nido. Yung aking mga kaibigan. Ayan, di ba? So, syempre, regaluhan nila ako. Regaluhan ko rin sila mga bi. Hindi lang ako si katanggap na regalo nila na, ano. Ito mga bi, first time ko lang ito magtanggap dito dito sa El Nido ng mga regalo mga bi. Ayan, di ba? Kasi mga syala-syala kasi yung mga tao doon sa El Nido. Ayan. So, may maliit tayo mga bi. So, pagpalit-palitan ko na ito yung mga bag na to. Ayan, gusot-gusot pa siya mga bi, pero bago yan siya mga bi ha. Bago po yan siya. Ayan, bago po yan yung bag na yan. So, ilan na yung bag natin. So, mayroon pa rin tayo mga bi. Ito, ito mga maganda rin to siya mga bi. Bakit yung camera natin? Mm, pakak bagong-bago pa mga bi. Mm, bagong-bago pa. Oh, ayan. Galing din to sa amo ko mga bi. Mm, diba? Bagong-bago pa. Pang syala-syala talaga mga bi. Ayan, mm. Pang syala-syala siya. So, pagpalit-palitan ko lang to yung bag na to mga bi. So, mayroon pa siyang ano ha. Mayroon pa siyang ano sa hawakan mga bi. O, diba? Pero tanggalin ko to yung sulupin na to pag ginamit ko na to siya mga bi. Para palit-palit tayo sa mga bag. Ayan, diba? Palit-palit tayo ng mga bag na gagamitin. Ayan mga bi ko. O, ayan. O, diba? Ay, bakit kasi yung camera natin gumaganito? Ay, bakit yung camera natin? Anong nangyayari? Oh, pakak. Oh, pwede lagyan ng cellphone. Oh, bagong-bago yan mga bi ha. Oh, may bulsa rin siyang dalawa. Diba? Tingnan natin baka may anda. Ay, walang anda. Oh, maganda mga bi, lalagyan talaga siya ng cellphone. Oh, diba? Hmm. Oh, diba? Yung kayong iba mga bi, kaya nagabukol mga bi, nilalagyan ko siya ng mga something ng karton na ano, para hindi siya magusot mga bi, diba? Tingnan mo ito mga bi, oh. Nilagyan ko siya ng karton mga bi, kasi nga para hindi siya magusot mga bi. Hindi siya mapiyok-piyok. Ayan, diba? Katulad dito, oh. Hindi siya napipiyok. Kasi napipiyok dito niya mga bi, oh. Kaya, ayun. Yung bag natin ngayon ay isa, dalawa, yan, tatlo, apat, lima, Anim. Ayan. Anim na bag mga B yung ating mga regalo, natanggap na regalo mga B. Ayan, diba? So, kaya, thank you, thank you so much na nagregalo sa akin. Ayan, maraming maraming salamat. So, ako binilihan ko rin sila ng regalo mga B. Pero, hindi naman yung kamahalan mga B. Ay, siyempre yun lang naabot ko. Pero, at least meron tayong nabigay mga B. Ayan, diba? Ito yung ating regalo. Ito yung bag ko na. Ito yung bag na to na isa na ito. Yung nakaraan to na vlog, na vlog ko na to mga B. Diba yan? Nag-aipon naman, oh, diba? Meron na tayong mga bag. Oh, meron na tayong gamit sa kitchen. At mayroon na tayong mga regalo. Pag uwi sa, sa Brooks, meron tayong dalahin kila mother na gamit sa kitchen. Tapos, regalo ko sa mga kapatid ko. Oh, nakakabili ako ng sapatos. So, nakakabili ako ng mga gamit ko mga B, di ba? Nakakabili ako ng mga ko, ang pulang-pula ng mukha ko. Nakakabili tayo ng gamit sa pag, ano lang po yan mga B, sahod ko lang po yan sa trabaho ko mga B. Ayan, di ba? So, <clears throat> ilang days tayo hindi naka-upload. So, sila mother doon mga B, um, kawawa din kasi nga baha doon sa Brooks. Grabing baha talaga na naka ano sa ano sa napapanood ko sa YouTube at saka nakapost sa Facebook. Grabing baha doon sa amin. Pangalawang baha na yun mga B. Grabe talaga, apaw-apaw mga B yung tubig. Kawawa yung kawawa talaga sila Sir Sam. Alam ko mga B kasi nga sila Sir Sam talaga yung unang baha talaga hanggang liig nila yung tubig. Ayan, hi Sir Sam. Kasi nga sila Sir Sam talaga mga B sa tayong tubigan yung ano nila, yung bahay nila. Kaya pag nag-ano mga B, naglalim ang tubig, hanggang liig talaga yung mga B, maghakot-hakot sila ng mga gamit nila sa labas. Ayan. Pero yung, pero nakarang baha, hindi sila naghakot kasi nga yung bahay nila mga B, ma ma mataas naman. Kailangan talaga mataas yung bahay doon kasi pag nagbaha. Pero yung iba mga B, nakita ko talaga sa video, ayan, yung reels ng mga kaibigan ko mga B, napanood ko mga B, grabe talagang baha. Yan, ingat kayo dyan sa ano, Brooks. Ayan. Yung camera natin, bakit kaya nagaganito? Nagasuko na siya. Ayan, di ba? Kasi nga, wala sa ating naga-video. So, so ayan mga B, maraming salamat. Nag-unbox ano lang tayo ng mga regalo sa atin. Ayan, mga regalo sa atin. Mga, yung bet ko talaga mga B, gamitin mga B ito. Oh. Yung, ito, maliit lang. May, may anda ka lang, may pera mga B, wala pala. Diba? Siyempre, ipon-ipon tayo ng mga gamit natin, diba mga B? Ipon-ipon lang. Tapos pag naayos na yung bahay mga B, o diba, marami tayong ilagay ng mga gamit natin. Ganun lang naman yan eh. Siyempre, siyempre kung di ka magtrabaho mga B, wala ka rin gamit na maiipon. Wala ka, di ka na makakabili. Diba? So ako talaga, gamit talaga yung pinipili ko mga B. Ayan, ito yung mga bag natin. Yung mga bag natin mga B. Ayan, diba? Oh, ang dami ng mga bag natin. Aray ko.
Ah, ito yung na mga regalo. Ayan, di ba? Siyempre, hindi naman sahod natin ito mga bi. Siyempre, mamahal talaga yung mga Louis, Louis Vuitton na mga bags. Diba? So, ayan, maraming salamat. Nag-upload na naman tayo sa ating mga bago na namang mga, ano mga bi, mga kagamitan. Ayan. Siyempre, maraming salamat sa hindi pag-skip ng ads ninyo. Huwag kayo mag-skip ng ads mga bi. At saka mga bi, panoodin niyo yung ano ko, yung reels ko. Ayan. Malay mo, mamonetize tayo sa Facebook mga bi. Um, manood, um, manood kayo mga bi sa reels ko mga bi ha. Ayan, Japet, Japet Lambon mga bi. Ang Facebook account ko. Makikita niyo yung mga video yung reels ko. Paki-support naman yung re- reels ko mga bi. Ayan, diba? Nagpe-Facebook ako, nagti-TikTok na ako mga bi. At nagre- nagre- nag-reels na rin ako. Nabubulbul na si bakla. Nag-reels na rin ako mga bi. Tatlong video pa lang mga bi yung aking na-upload. Yung ibang mga supporters ko na, na, naka, ano na, nakita na nila yung reels ko. Pero yung iba, um, wala pa. Ah, diba? Ganyan-ganyan kasi yung camera ko mga bi. Mahirap talaga pag wala kang ring light, no? So, pag nakasahod ako, mag-order naman ako ng ring lights. Kasi kailangan ko ng ring lights mga bi. Diba? Kaya, pag makasahod ako, bibili naman ako ng ring lights para hindi ako mahirapan mag camera-camera mga bi. Ganon. Diba? Kasi anak magpunta. So, ang dami ko na talagang dadalahin mga bi sa Brooks. Pag ano talaga mga bi. Kasi sige lang ako kabili-kabili ng ano. Tapos regalo, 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 regalo nila. Ayan, diba? So, ipunin ko lang talaga yung mga napupundar kong kagamitan mga bi. At least may nakikita ako sa mga pera na pinaghirapan ko, may nabibili ako sa pinaghirapan ko. Ayan, diba? Hindi siya, hindi na nawawala. At least, nakakapundar ako ng mga kagamitan sa, para sa parents ko. Ayan, diba? Para sa akin, para sa kapatid ko. Siyempre, may mga regalo yan sila mga bi. Do, na vlog ko na rin yun, hindi ko pa nabibigay, diba? Oh. So, ganun lang talaga mga bi. Ayan. So, dito tayo sa kwarto kasi nga may patungan dyan. So, magpapaalam na tayo gabi na mga bi. O, hapon na. Anong oras na? Mga si-, mga six na. O, diba? Kaya ang camera natin, bakit nagaganito ganito? So, ayan mga bi. Kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, please don't forget to subscribe na po kayo, Japet Burikat two point zero. At saka mga bi, sa Reels ko ah, mag-ano kayo mga bi, mag manood kayo ng aking Reels mga bi. Masaya yan doon mga bi. Yung Reels ko mga bi, pang, pang puka-puka, pang burikat-burikat talaga mga bi, yung aking mga galawan doon mga bi. Ayan, ingat po kayo always.